Alam niyo ba na may tamang pagkakasunod-sunod sa mga tunog ng titik? Nakikita niyo yan? Naku, hindi po dapat ganyan! Magandang araw! Ako si Teacher Girl, ang inyong Tibay Teacher. Noon akala natin kung ano ang pagkakasunod-sunod ng A, B, C, D, ay iyon na ang pagkakasunod-sunod ng pagtuturo sa ating mga anak. Hindi po ganun, ha? Kunwari, hindi muna natin sinasabi na ito ay M o S. Ang ituturo muna natin ay ang tunog. M, S. Puro tunog muna ang gagawin natin para matutunan nila ang pagbuo ng pantig o salita. Bakit? Dahil tunog ng titik at hindi pangalan nito ang ginagamit sa pagbabasa. Halimbawa, ang salitang ito, sa. Hindi natin ito binasa bilang S at A. Ginamit natin ang tunog S, A, sa. Ngayon na alam niyo na ang Marungko Approach, tara na at matuto!